Walang pasok ngayong araw sa University of Santo Tomas pero nagsisiuwian pa lang sa kanilang bahay ang mga estudyante rito. Marami kasi sa kanila ang na-stranded at doon na nagpalipas ng gabi. May news to go si Bam Alegre live. Bam!
Kara, dito na nga nagpalipas ng gabi ang mahigit 1,500 mag-aaral ng University of Santo Tomas na na-stranded nang umulan dito at biglang bumaha. Hindi raw nila ito inaasahan, lalo't wala naman daw storm warning o storm signal nakataas. Nagsimulang magsiuwian ang mga stranded na mag-aaral kaninang madaling araw, pero bumuhos ulit ang malakas na ulan at kaakibat nito ang muli na namang pagtaas ng baha sa mga kalapit na kalsada ng España Boulevard at Arsenio Lacson Avenue. Karamihan daw sa kanila kasama ang mga blockmates sa mga gusali nila nang mag-overnight dito. Halos wala na raw bumibiyaheng pampasaherong mga sasakyan. Ang iba naman, inabot din ng baha ang mga ruta pauwi. Dahil sa perwisyo ng baha, wala nang pasok ngayon sa lahat ng antas sa UST, maging ang mga empleyado rito.
Doon sa bagong gym po, nasa 515 daw po for the whole UST na na-stuck dito sa campus namin tonight.
Kara, tuluyan na nga humupa ang baha rito.
Ang sabi, wala na daw pong nagbabiyahe ng mga jeep papunta sa kung saan-saan. So, nagstay na lang po kami since mas delikado po pag lumabas kami.
Yung mga habagat and bagyo po, expected din namin na medyo mataas po yung tubig. Pero this time na wala naman pong announce na bagyo or low pressure area near, hindi po kami nag-expect na mas stranded kami. And this is the first time.
Kara, tuluyan ng tumila ang ulan dito at humupa na rin yung baha dito sa España Boulevard. At ngayong umaga, makakasama natin ngayon live para makapanayam natin si MMDA Chair Francis Tolentino. Magandang umaga po, Chairman.
Magandang umaga sa inyo mga viewers. Oh.
Sir, ang tanong po ng marami, bakit daw po bumaha ng ganito dito po sa may harap ng UST?
Kasama natin ngayon din dito, hindi lang yung mga engineers ng MMDA, kung hindi pati mga engineers ng DPWH. Ang capacity, ang carrying capacity ng ating mga drainage system dito sa lugar na to, España area, ay 10 to 15 millimeters lamang ng rainfall. Ang inabot na ulan dito, sangayon sa datos ng PAGASA, ay 28.5. So talagang hindi kakayanin. Kaya ngayon nga, kasama ko itong mga opisyalis ng DPWH, atin pong i-inspect yung mga drainage laterals nang sa ganun makita natin kung saan pa merong dapat ayusin. Kaalinsabay nito, maglilinis din kami ngayon ng mga drainage laterals. So,
Long-term solution, ano po yung nakikita natin?
ang sabi ni Secretary Singson, kailangan matapos yung panibagong interceptor sa may Blumentritt. Pero ito magtatagal pa ng 2 taon.
Chairman, makasama po natin ngayon sa studio si Kara David. May ilan po siyang katanungan para sa inyo.
Sige po.
Yes, magandang umaga po, Chairman Tolentino. Bukod po sa Espanya, may iba pa po bang binabantayan or meron pa po bang ibang baha sa ibang lugar sa Metro Manila ngayon?
Magandang umaga, Kara.
Yung pong area ng Arpapa, malapit sa Avenida, may tubig pa rin tayong kaunti. At itong mga likuran po ng Espanya, itong mga Andalusia, P. Margal, yung hanggang Biak na Bato, nagkatubig po yon.
Nadadaanan naman ito ng mga sasakyan or hindi na po?
Passable po. Nandito po kami sa harapan ngayon. So, ang dahilan lang talaga, eh, yung lakas ng ulan, hindi kaya ng ating matatandang drainage systems natin.
Pero Chairman, alam naman natin na itong active low pressure area na ito ay posibleng maging bagyo sa loob ng 24 oras. So posibleng magdulot na naman ng maraming ulan sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng ating bansa. Kakayanin po ba ulit ng Espanya na kung bumuhos na naman ang ulan?
Kung ganun kalakas pa huli yung ulan, kagaya po kahapon, kagabi, babalik pa ho sa dating sitwasyon. Meron po tayong ipinaliliwanag sa akin ng DPWH kanina, meron po tayong mga outfalls na dapat sanang daanan ng tubig. Ito yung mga baradong estero na rin natin sa Aviles, na may mga informal settlers tayo, kaya hindi rin talaga makadaloy po yung tubig.
Pero hindi pa po naman tayo nagre-route, ano, sir? Hindi pa naman kailangan ng rerouting.
Wala tayong naging rerouting kagabi. So siguro kung yung binabanggit yung bagyo ay darating, kasama po yun sa pagpaplano. Kasama ko rin ngayon dito yung ilang barangay officials dito sa area ng Espanya para mapagplanuhan po yon.
So linawin lang po natin, ano, Chairman, ang problema po dito, barado yung mga drainage or sadyang luma na or pareho po yung problema?
Yung drainage po, liwanagin ko po, yung drainage po kahit alisin po natin yung bara, ay meron ho tayong interceptor sa Blumentritt na kailangan pang gawin.
Aha.
Yan po ang paliwanag ng DPWH. At yung carrying capacity ng drainage system natin dito ay 10 to 15 millimeters lang ng rainfall ang kaya, maximum. Ang nangyari po kagabi ay 28.5. So talagang babaha po yon.
Oh. Okay, alright. Maraming salamat po, MMDA Chairman Francis Tolentino.
Maraming salamat.